Hi guys! May lumapit na naman sa akin isang bata. Ang sabi niya sa akin, bakit daw ganun yung monetization niya? Wala siyang view, wala siya lahat. So hindi niya alam kung paano gagawin niya. Pero dati na raw siyang monetize. So ang tingin ko po dyan is hindi na kayo nagpo-post ng video, photos, or text. Yun po ang kulang sa inyo. Kaya wala kayong lahat. Kasi wala naman makikita yung tao eh. Paano kayo magkakaroon ng insight, 'di ba? Paano kayong imo-monetize? Tamang dati, monetize na kasi kayo dati. Dahil dati, meron kayong pinapakita. Pero lahat po yan mawawala. Or pwede ring na i-turn off nyo ang inyong professional mode at tinurn on nyo lang ulit. So, ulit na naman kayo. Kaya po lahat wala yan. Kaya wag ka na magtaka pag ganun. Yun po ang sagot dyan, guys. Eto pa, may isa na naman sa akin lumapit. Ang sabi niya sa akin, bakit daw ganun? Napakadami na niyang followers. Pero bakit po wala siyang tools? Lahat hindi unlock. Stars lang ang pwede niyang pagkakitaan. Then sinend niya sa akin yung kanyang earnings. Talagang zero earnings siya. Wala talaga siyang kita. So, anong problema mo? So, I think, yung mga video mo. Kasi nakakita ko yung video niya, chinek ko, okay naman, active, marami siyang video. Ang problema lang sa kanya, tama ba ang nilalagay mong video? Baka naman kasi mga bawal na content ang nilalagay mo. Ano nga ulit yung mga bawal na content? So, uulitin natin sa mga hindi pa nakakapanood dyan. Yung mga nakahubad na matanda at bata, yung mga pinaliliguan, bawal na bawal po yan. Yung pangalawa po, ano pa yung bawal? Harassment, yung mga nag-aaway, yung mga gulo, bawal po yan, yung mga disgrasya, yung may mga nagbanggaan, ay naku, napakataas ng viewers nyo dyan. Kaso ewan ko lang, kung ma-monetize kayo, sigurado papabura rin yan sa inyo. Isa pa, oh, yung mga ayang mga, di ba may mga lalaking nakahubo yung taas ng damit? Bawal yun, <laughs> guys. Sigurado tanggal din ang video nyo doon. Kaya kung ako sa inyo, pag may nakita na agad kayong mali, tanggalin nyo na agad, guys. Yung mga chat naman po sa mga comments, comments, ingat din po dyan. Medyo napapalo tayo dyan eh. Kaya medyo kailangan maayos yung pagko-comments po natin. Kasi lagi tayong binabantayan. Nire-review po yan ni Meta. Para pansinin kayo ni Algo, ma-monetize lahat ng unlock tools. Gawin nyo na lang yung tama, guys. Pag alam nyong medyo sensitive, eh, wag nyong gawin. Ganun, wag nyo i-post.
O, eto pa guys, isa pang mga tips sa inyo. Pinagsama-sama ko na yan. Yung pagsunod-sunod po na comment sa mga groups, sigurado yan, dyan tayo medyo ani. Pagsunod-sunod na pag-follow sa mga group, ayan, dyan tayo ano, yung follow back, follow back, follow back, tas count me in. Yun po, medyo napapollow tayo dyan. Kailangan may limit. Sabi mo magka-count me in ka lang, one hour lang, ganon. Tas wag paulit-ulit po yung comment nyo. Kailangan magta-type talaga kayo kasi di ba may lumalabas sa comment dyan yung let's go, ganon, congratulations. Wag ganon guys. Ayusin nyo yung pagko-comment nyo para maayos din yung gagawin sa inyo ni Meta. Para sabay-sabay tayong aangat. Para ma-monetize na kayo, ma-unlock na yung tools nyo. So, ayun lang guys. Ayan, napakahaba na. Pinagsama-sama ko na lahat ng mga sinabi kong tutorial at tips. Pag may mga tanong pa kayo sa akin, ayan, mag-P M lang kayo, mag-comment lang kayo. And thank you guys. Don't forget to follow and share. Share guys ng share para mabilis kayong ma mapansin ni Algo. Ayun lang. At lagi kayo nag-iiwan ng bakas. Don't forget to follow and share.